Lingid sa kaalaman ng lahat, may isang lugar dito sa bayan ng Jasaan na hindi pa na-discovery ng lahat. Isa siyang nature park somewhere sa barangay ng San Isidro. Maganda ang place na yon, kaya pupuntahan natin. Isa siyang sapa na napapalibutan ng Lanzones Plantation. Napakabukod tangi ng lugar dahil malamig. Kaya samahan niyo akong guys na i-explore ang nature park na iyon. Tinatawag siyang DOONGAN Nature Park. Tara na, mag-adventure naman tayo doon.
Okay. Tuwing nasa Malate, alas 7 ng gabi, nakilala ko tuloy itong magandang babae na nakabibigan sa aking mga mata. Hindi ko lang alam, may manluloko lang pala. Umalat sa akin, nan bilang mo ko, nan bilang mo ko, no. Nagtuturo na siya, hindi pa kami on upang di mahalata. Siya ay nagpayabang, namimigtaw sa duwaw na siya sa alabang. Ako ay umakbay, mahigpit na mahigpit. Nagalaw ay sa palda na akis na lang ako'y makalinga. Sa mata ko arubos ang aking mani, di ko pa nahalikan. Ascom, oh yeah, at pinatay ang ilaw. Umaga na, lumalabas, banyo queen. Daliat ko ako ay inaya, inom daw kami at siya ang taya. Kaya kaming dalawa uminom ng beer. Inangat niya ang mga cup, sabi niya sa akin, at hindi ko alam may meron siyang inilagay.
Sa
Ako'y biglang nahilo, nawalan ng aking malay nang ako'y magising.
Asa ba?
Aking napansin pangalan ng hotel, dito. Kaya ang sabi ko, nako, iisip na ako. Mahirap to, walang wala sa isip ko ang kanyang bewang.
Punggot.
Nang nakita ko siya, naka-underwear lang. When the night
Eto guys, nandito kami sa Puro 4 sa San ano, ayan. So mula dito, ang dami-dami ng puno ng lansones ang makikita natin. Ayan, nagkalat lang sila dito guys. Ayan. So eto guys yung papasok. Anong pangalan ng place kay Tom?
Kuan. Ano yung ngalan dik? Doongan.
Ah?
Doongan.
Ito ang nga guys, ang Doongan. Ito parang ano siya, first time ko dito. Ayan. Marami na rin yung naliligo. Ayan.
nagkwentuhan na doon sa Ito pa kami ay naglalampungan at tunaw, para kong nasa Roppongi.
Uy ba? So may isang cottage dito na family size, malaki. Dalawang pamilya pwede dito guys. So sa banda rito naman, parang may one single family lang. Ayan ang cottage, walang bubong. Pero kaharap siya doon sa ano, sa pinakapaliguan talaga, ayan.
Sabik ng mahalikan, mayakap
Likod, ayan, nagkalat guys ang mga puno ng lansones, sangkatutak. Parang ano siya eh, parang plantasyon siya ng mga lansones. Ayan guys, nagkalat guys. So mahigit 300 na punong kahoy ng lansones.
ulan at araw lagi ang na dapat kong isunod.
Ayan. So ayun na sila. Sila yung nag-invite sa akin.
Ikaw ang daan.
Lalapitan natin.
Dumilim man ang paligid ay ikaw pa rin ang ilaw ko.
So ito yung mga tropang San Isidro.
Oh,
Ayan.
oh, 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 oh.
Diba? Nandito yung mga tropang San Isidro guys.
Bakit uwaw sa'yong sayaw, laging ikaw.
Sunday kasi ngayon, kaya ito, walang magawa. Ito.
Bitaw sayong sayaw, laging ikaw. Ako'y giniginaw, halika rito, dito ka lang sa tabi ko.
Apil lang diri.
Nanatiling uwang, uwang, uwang. Hindi na mapakali, puso'y nagmamadaling lambingin at suyuin ka.
Ito yung pinaka-cowboy namin, di ba? Parang nasa ano kami.
O aking giliw, ako iyo.
Bek, luoy man lagi bek, nakautang.
Kahit pa matalisod, napagod at bumigay ang
Minghoy man lagi nakautang.
May tumalon, kinuhanan ko kasi tumalon yung babae.
tuhod, di ako hinto.
So, pwede palang tumalon dun sa
Bawat
Tumalon sumigaw.
taas, ano.
mo,
Pilipinas.
mawala man ang anino ko, nandito ka, oy, ilaw ko.
Kuan pa yan. Ito mo bitik niya.
Oh, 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 oh. Oh, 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 bakit wow, sayong sayaw, laging ikaw.
Dili mo pitik niya.
Hindi bitaw, sayong sayaw, laging ikaw. Ako'y giniginaw, halika rito, dito ka lang sa tabi ko. Mananatiling uwaw, uwaw, uwaw.
Sir.
Sabal.
Ano siya katuan?
Paak sige. Wala. Ay ko balik.
Ilang oras?
Kuan alas 9 mi nagsugod na human alas 10. Grabe nga dali.
Ay, ini.
Grabe nga dali dali.
So ayun guys, sa banda roon may babae sa tao yan, di ba? Tumalon, no, di ba? Pwede palang tumalon dyan kasi
Duha ka
Nada niya.
napakalalim, at saka napakalawak ng ano, di ba? Paliguan, para siyang swimming pool. So ayun, para siyang may mga ladder. Yun ang maganda dito.
Nada niya.
Para siyang hagdang palayan guys. Tingnan ninyo. Doongan daw ang tawag dito.
Papatutan.
Nandito lang somewhere in San Isidro.
Nabi gan na. Ano siya kulod ba?
Hindi tulo na nila sa tubig.
So hindi kalayuan mula dito ang Sagpulon Falls sa banda roon pa guys, sa unahan.
Sorry rin.
Siguro mga 20 or ano ba, 15 kilometers from here is Sagpulon Falls.
Paso na sa Isud mga motor bro na pan.
Ken?
Yes. Ah, trekking iba boy. Gana kana lagi dila bato eh. Baka tungol niya.
Ano yan? Buko?
Yes sir.
Saan mo nakuha yun?
Atay, ang tubig, wala ko ah.
So guys, may dala siyang buko. Ayan, oh, isang sakong
May
Grabe ka nga pala eh.
buko.
boko sir. Bato.
Okay, kami ay maglalabog rin buto. Sir, vlog na sir ba?
Ayan guys. Ang daming ano guys, ang daming lansones, di ba? Tingnan mo, isang katutak.
Kadulot ka ng bato ba? Ay boy, maabol na. Ay, dahil mo ko boy.
Ayan na guys, binibiyak na ni Kaitom ang buko. Gagawa na yata sila ng ano.
Hey, ito,
Gagawa na sila ng buko juice.
Ang J.
BJ.
Ay nay. Gunog nga.
Sinong umakyat ng ano, ng buko?
Ako, sir.
Justin.
See?
Justin.
Si Justin.
Plus points ko sa langit.
Sir, ana ka sir. Plus 50 points unay BJ.
Bukod Diyos.
Ah, tara, ta 50 points ani. Pagsaag BJ na.
Ha?
50 points, sir.
Ayan ang buko namin. Lalagyan na namin mamaya ng gatas.
Gatas chance boy.
Condense. Among gato sir, ako ibutang din na sir. Okay ra sir.
Bigyan na.
Ano yung sakto pagbuwa sa
Ito lo.
Sabik ng mahalikan, mayakap at masayaw sa ulan, ang mundo'y gagaan. Mundo ko'y gagaan. Maligaw man ang landas ay hahanapin ang kalsada patungo sa'yo. Ikaw ang daan.
Kuha sa bibig.
Dumilim man ang paligid ay ikaw pa rin ang ilaw ko.
Jin, ginom na ba lima ka buok.
Oh, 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 oh.
Tulo ra mi ka buok.
Oh, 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 oh.
Lima ka buok, tulo ra mi ka buok.
Bakit uwaw sa iyong sayaw, laging ikaw?
Lima ka buok gin, tulo ra mi ka buok. Kap, ito nga gyud sa shot. Wala eh. Wala mi shot.
Bibitaw sa iyong sayaw, laging ikaw.
Wala di mo na eh. Easy mo to me. Galumot mi. Hmm?
Oy, giniginaw, halika rito, dito ka lang sa tabi ko.
<laughs> Parang unggoy yawa sa laog.
Mananatiling uwaw, uwaw, uwaw.
Ano nga na ko ah. 5 minuto malubat na ako sa cellphone.
Hindi na mapakali, puso'y nagmamadaling
Swerte ko na tugi. Tugi yung kan.
Raymond.
lambingin at suyuin ka.
Akyat sa Raymond eh.
Sabo.
Akyat, akyat ka muna sa camera.
Atay. Sabo.
Welcome to DOONGAN Nature Park here in Barangay 4, San Isidro. Ayan guys, napaka close to nature talaga namin. Ayun, we are surrounded by the Lanzones plantation, Lanzones na mga prutas.
Mindanao
Okay, tayo na. Sige na, go.
Take you to the place I used to run. Remember the house where I was born. Baby, you don't know me. Baby, you don't know. I'll show you all the scars I used to hide. No one ever seemed to realize. Baby, you will know me. Baby, you will know.
Lima lang bata.
Sa Pilipino makali, Filipino Department of MOA.
No, ambot na. Ambot lang ka, sudlan mga tani madam sudlan. Ay ni madam si.
Bangon.
Ano, libo?
Bangon.
Daw to yung manggo.
Manggo.
Gawa nga natulog ra nga bata nga human sa pisya, nimatar mo daw ni singgit.
Ay, gimana tadi Ah,
Manggo. Kami ka buang
Oh, ingat.
kang sa.
atong nyagi.
Last, wibis gano'n, wibis.
Sago ano na tumagi? Ngani sir ba sir?
Scars I used to hide.
No one ever seemed to realize.
Uy, lami kaya di siya gawa gid siya.
Baby, you will know me.
Magpapulutan gid siya sa mata ba.
Baby, you will know.
DJ Richman. DJ Richman.
Show you all the stars.